Nababahala raw ang ilang senador sa pagpayag na bumili ng matataas na kalibre ng baril ang mga sibilyan. Mungkahi nila, pag-aralan ulit ang polisiya. Ang tugon ng pulisya sa pagtutok ni Dano Tingcungco.
Sa March sixteen na magiging epektibo ang inamyendahang Implementing Rules and Regulations ng R A ten five nine one, ang batas na nagpapahintulot sa mga sibilyan na bumili at magmay-ari ng semi-automatic rifles at high-powered firearms. Kaya ang ilang senador nababahala na. Dapat daw pag-aralan itong muli dahil sa posibleng epekto nito sa peace and order ng bansa, ayon kay Senador Francis Tolentino.
Papayag ba kayo yung kapitbahay mo may submachine gun? Papayag ba kayo? Ito nakikita natin na gun rage pag yung nasa gigi yung side mirror mo. Ah, di ba? Ito, mahaba na yung ilalabas sa'yo. So, ang, ang pakiusap ko po siguro, kahit i-allow ito, ay maghinay-hinay muna. Una, piliin yung karapat-dapat na makapossess. Piliin yung tamang tao na hahawak nito. Di ba? Napakarami na nating road rage.
Si Senadora Imee Marcos nag-aalala raw sa posibleng pagtaas ng insidente ng krimen, terorismo, arms smuggling at karahasan, lalo't na lalapit pa naman ang midterm election sa susunod na taon.
Siguro, ngayon pa lang sabihin na natin sa P N P, wag nang gawing effective, wag nang antayin na maging force and effect itong bagong I R R ng twenty twenty-four.
Pero si Senate President Migz Zubiri walang nakikitang mali basta't masisiguro na responsable ang gun owners na papayagang makahawak ng mga naturang baril.
I'll be a hypocrite kung sasabihin ko ayoko dahil meron din po ako long arm. <laughs> So, dapat lang pagsikapin nila ang pagbusisi ng pagbibigay po ng mga lisensya at pagbebenta ng mga baril sa kanila. Kasi we still have an insurgency, we still have uh, internal uh, security threats.
Batid naman daw ng pulisya ang agam-agam ng mga senador. Pero paniguro ng pulisya, may sapat daw na safeguards para masiguro ang kaligtasan ng publiko sa gitna ng pagpayag sa publiko na magmay-ari ng high-powered at semi-automatic na rifle.
The F E O is very strict in seeing to it that, uh, those who can own are those only who pass our neuro, our, our, uh, drug test. Then after passing and owning those firearms, mas marami hong restrictions kasi ang daming grounds for revocation.
Bukod sa pagpayag sa pagbili at pagmamay-ari ng high-powered firearms, pinapalawig din ng batas ang validity ng mga lisensya at permit to carry. Mula sa dalawang taon, pwede nang makakuha ng lima hanggang sampung taon. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four Oras.